Salamat sa inyong pagbisita sa Kuwento sa Dilim, isang mundo kung saan ang bawat sulok ay may kwento ng lihim, hiwaga at misteryo. Halina at samahan kami patungo sa mundong nakatago sa dilim. Ngayon gabi ay ibabahagi natin ang isang kwento. Isang kwento ng kasiyahan na nauwi sa trahedya, isang pangyayaring hanggang ngayon ay nakakakilabot at nakalulungkot pa rin para sa ating mga Pilipino. Ito ang kwento ng Ozone Disco Tragedy. Isang gabi ng kasiyahan, sayawan at musika na hindi inaasahang naging gabi ng sigawan, apoy at kamatayan. Simula ng gabing masaya noong March 18, 1996, isang Lunes ng gabi, normal lang para sa mga kabataan ang maghanap ng lugar na mapaglilibangan. Madalas puntahan noon ang mga disco bar at isa sa pinakasikat ay ang Ozone Disco Club sa Timog Avenue, Quezon City. Ang Ozone Disco ay kilalang tambayan ng mga kabataan, lalo na ng mga estudyante. Maliit lang ang lugar, pero laging puno ng tao. May ilaw na kumikislap, tugtugang sumasabay sa tibok ng puso at sayawang walang tigil. Maraming kabataan ang pumupunta doon para magdiwang. May mga galing sa graduation party, may mga simpleng gumimik lang, at may iba na unang beses pa lang makakapasok sa isang disco club. Sa gabing iyon, mahigit 350 katao ang nagsisiksikan sa loob ng maliit na club. Sa isip ng lahat, isa lang itong masayang gabi. Wala silang ideya na magiging bangungot ito. Ang unang senyales, habang sumasayaw at nagkakasiyahan ang mga kabataan, may ilang nakapansin na parang may kakaibang amoy sa hangin. Amoy sunog, may usok na unti-unting sumisingaw.
Pero dahil malakas ang tugtog at makulay ang ilaw, akala ng karamihan parte lang ito ng special effects. Walang nakapansin na may namumuo na palang panganib hanggang sa ilang segundo lang ang lumipas, may apoy na biglang sumiklab malapit sa disc jockey booth. Ang maliit na apoy ay mabilis na lumaki at sa loob ng ilang sandali, halos buong kisame ay nagliyab ang sigawan. Nagulat ang lahat. Ang disco na puno ng tawanan ay biglang napuno ng sigawan at takot. "Sunog! Sunog!" ang sigaw ng ilan. Nag-unahan ang mga tao papunta sa pinto para lumabas. Pero dito nagsimula ang mas nakakatakot na mangyayari. Ang Ozone Disco ay maliit at iisa lang ang main entrance at exit. Isa pang problema, ang pinto ay papasok ang bukas, hindi palabas. Sa dami ng taong sabay-sabay na nagtutulakan, hindi agad mabuksan ang pinto. Nagsiksikan sila, nagtulakan, at marami ang nadapa at nadaganan ang apoy at usok. Habang nagkakagulo, kumalat ang apoy at usok. Ang kisame ay gawa sa madali talagang masunog na materyal at ang lugar ay walang maayos na fire exit. Sa loob ng ilang minuto, ang makapal na usok ay nagdulot ng pagkahilo at hirap sa paghinga. Ang ilan, nawalan na ng malay bago pa man makalapit sa pintuan. Ang musika ay tuluyang huminto. Ang dating tunog ng disco ay napalitan ng iyak, sigaw, at paghingi ng tulong. Ang trahedya sa labas, nagsidatingan ang mga tao, pero hindi nila agad natulungan ang mga nasa loob. Sa sobrang init at lakas ng apoy, halos imposibleng makapasok. Pagdating ng mga bombero, nahirapan din silang buksan ang pinto dahil sa naharangan na ito ng mga katawan. Nasugpo naman ang apoy, pero huli na para sa marami. Ayon sa opisyal na tala, mahigit 160 katao ang nasawi sa gabing iyon. Karamihan ay kabataan na masayang pumunta para magdiwang, pero sa kasamaang palad ay hindi na nakauwi.
Marami ding sugatan, napaso at trauma ang dinanas ng mga nakaligtas. Ang epekto ng Ozone Disco Tragedy, ang tinaguriang pinakamalalang sunog sa kasaysayan ng Pilipinas noong panahon na iyon. Hindi lang ito naging kwento ng kasayahan na nauwi sa trahedya, kundi isang malaking aral tungkol sa kaligtasan. Lumabas sa imbestigasyon na kulang sa fire safety ang lugar. Maliit ang espasyo, pero sobrang dami ng pinapasok. Iisa lang ang exit. Mali pa ang disenyo ng pinto at walang sapat na fire equipment. Maraming opisyal ang nakasuhan at ang may-ari ng Ozone Disco ay naharap sa matinding kaso. Mga multo ng Ozone Disco. Pero hindi dito natatapos ang kwento. Matapos ang trahedya, maraming kwento ng kababalaghan ang lumabas tungkol sa lugar na iyon. Sabi ng mga residente at dumaraan sa Timog Avenue, may mga nakaririnig daw ng sigaw at iyak sa gabi. Parang inuulit ang mga huling sandali ng mga biktima. May mga driver ng taxi at jeep na nagsasabing nakakita sila ng mga kabataang naglalakad sa kalsada pero biglang naglalaho kapag malapit na. Ang iba naman, nakasaksi ng mga anino sa nasunog na gusali. May mga kabataang parang nakasilip sa bintana kahit matagal nang sarado at inabandona ang lugar. Sa loob ng maraming taon, naging kilalang haunted ang lugar ng Ozone Disco. At kahit na-demolish na ito, naniniwala ang ilan na ang mga kaluluwa ng mga nasawi ay hindi pa rin matahimik. Ang alaala. Ngayon, ang Ozone Disco ay simbolo ng dalawang bagay: trahedya. Ang gabing dapat sana ay puno ng saya, pero nauwi sa pagkasawi, babala na hindi dapat binabalewala ang kaligtasan at kahalagahan ng buhay. Para sa mga nakaligtas, hindi nila malilimutan ang gabing iyon. Ang mga pamilya ng mga nasawi ay patuloy na nagdadalamhati at para sa atin, nananatili itong isang kwento na dapat pakinggan, pagnilayan at tandaan. Pagtatapos, Isang disco na dapat sana ay puno ng musika at kasiyahan, ngunit naging huling hantungan ng marami. Isang trahedya na nag-iwan ng bakas sa kasaysayan at sa puso ng mga Pilipino. Kung may pagkakataon kang mapadaan sa dating lugar ng Ozone Disco, isipin mo ang mga sigaw at iyak na umalingawngaw doon. Isang paalala na ang buhay ay napakabilis magbago at dito nagtatapos ang ating kwento. Kung inyong nagustuhan ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kuwento sa Dilim. I-like ang video na ito. I-ring ang notification bell at i-share sa mga kakilala mong mahilig din sa mga kwentong katatakutan. Tandaan, sa bawat sulok ng dilim, may kwentong naghihintay. Hanggang sa muli nating pagkikita.